Si Senator Jinggoy po ba na-meet ninyo personal o kahit nakausap sa telepono in person?
Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never po.
So, hindi po ninyo na-meet or nakausap si Senator Jinggoy?
Yes po, Your Honor. Hindi po. Maliban lang po nung, hindi ko po alam kung birthday yon, yung nasa picture po. Ah, sinama lang po ako ng mga dating ah, kasamahan ko po doon po sa okasyon.
That's how you met uh, Senator uh, Jing- Jinggoy.
Yes po, Your Honor.
What about Senator uh, Villanueva po?
Senator Villanueva, ah, nakakasama ko lang po siya pag may mga inauguration po, groundbreaking ng mga projects po sa Bulacan. Being the district engineer po, ah, nakakasama ko po siya pag ganung mga okasyon.
Okay, wala na po other than that. Yung mga communication, tawag, after that, yung mga uh, ribbon cutting, kung ano man yan, opening ng kalsada, wala na pong tawag po uh, late at night or after office hours, wala na pong ganon.
Wala po, ah, yun lang pong insidente na nag-text siya sa akin na mag-follow up lang po nung request niya kay Secretary ah, ah, Bonoan. Ah, dito po sa budget hearing, ah, yun po, doon ko po siya kinausap dito tungkol po doon sa request niya kay ah, Secretary ah, Bonoan.
Okay.
Pero sa labas po, ah, hindi po kami nagkakasama. Maliban lang kung minsan po, nanonood ako ng P B A, nanonood siya, magkabilang side po kami.
Hmm.
Nag, nagkakawayan lang po. Bilang respeto ko po sa kanya.
All right, Mister Chair.